Ang laki ng pondo.
Marami po.
O ngayon, pwede naman palang bayaran ng HEA, ba't pinantay nyo pa ng 2 years? Bakit hindi nyo na lang po atasan, no? At bago nyo kunin ang pondo ng Philhealth, maaari ba? Dagdagan nyo po yung case packages ninyo. Sobra-sobra yung pondo nyo. And baka pwedeng i-reduce nyo po ang contribution ng member. Malaking tulong po yon sa mga mahirap. Eh, paano nalaman ng Pilipino ngayon? Ang laki pa pala ng pondo ninyo, tas bunot sila ng bunot. Ang sakit nun, tapos makikita nila may 500 billion pang Philhealth. Gawin niyo po yung trabaho niyo.
Mas malaki pa sana kikitain ninyo kung very efficient ang inyong mga tao sa paghahabol doon sa mga delinkwente, pagpapile ng kaso. Bakit wala kayong plano para sa dental care?
Hindi umano katanggap-tanggap na may pondong hindi nagamit ang Philhealth na sana ay napakinabangan upang mapalawak ang kasalukuyang benepisyo na makakatulong sa mga Pilipino, partikular na sa mga dialysis program, mental health program at dental services. Ito ang naging pahayag ng mga senador sa pagdinig ng Senate Committee on Health and Demography kaugnay sa pag-utilize ng Philhealth funds. Matatandaang inalmahan ng iba't ibang grupo ng medical professionals at naging mainit na usapin ang patungkol sa di nagamit na pondo matapos mapabalita ang paglipat ng 90 billion pesos excess funds ng Philhealth patungo sa National Treasury na ipinag-utos ni Department of Finance Secretary Ralph Recto.
Most President Ledesma, maraming pondo ang Philhealth. Am I correct? Sabi ni Secretary Recto.
Yes po.
Ang laki ng pondo.
Marami po.
O ngayon, pwede naman palang bayaran ng HEA, ba't pinantay nyo pa ng 2 years? Di ba? Hindi, I mean, ibig sabihin, pwede naman palang magwalis si Secretary Recto ng pondo pambayad sa HEA. Ngayon, antayin mo pa ng 2 years itong mga
Hindi, ngayon, with the permission, Chairman ko, ngayon lang kasi lumabas sa General Appropriations Act na pwede namin gawin ito.
na pwedeng gamitin. Secretary Recto, let me be clear with you.
Yes, sir.
Hindi, yung sinabi mo kanina, kung utusan po kayo ng Kongreso, pwede nyo naman pong gawin yan. Kayo po ang implementing arm. Kayo po ang executive. Kayo po ang pwedeng gumawa ng paraan dyan. No? At naayon lang po sa batas. Ito naman, halimbawa, itong sa Philhealth natin. Bakit hindi nyo na lang po atasan, no? At bago nyo kunin ang pondo ng Philhealth, dalawang priority po ang dapat nyo unahin. Maaari ba na dagdagan nyo pa ang mga dagdagan nyo po yung case packages ninyo. Sobra-sobra yung pondo nyo. And baka pwedeng i-reduce nyo po ang contribution ng member. Malaking tulong po yon sa mga mahirap. Dahil ang hirap pong bumunot.
Ng contribution. Eh, paano nalaman ng Pilipino ngayon? Ang laki pa pala ng pondo ninyo, tas bunot sila ng bunot. Alam mo, 1,200. Ang sakit nun, ha? Ang sakit nun. Tapos makikita nila, may 500 billion pang PhilHealth. Tapos ngayon, wawalisin lang po ng DBM. Naintindihan ko po trabaho ni Secretary Recto, pero <laughs> gawin niyo po inyong trabaho, President Ledesma. Andyan po yung pondo. 9,000 pa po na case packages o case rates ang inyong pinag-aaralan. Hirap ba yun ipatupad, <laughs> President Ledesma?
Mr. Chair?
Can I respond, Senator?
Eh, sabi nga niya, may computer naman, aralan niyo, pwede na to. Ano gamit?
Yeah.
Hindi matatanggap ng mga <laughs> medical experts natin, mga ordinaryong Pilipino, mga medical workers natin, mga mahirap na mga pasyente, na natutulog yung pondo dyan, baka next year na naman, kung tulog yung pondo, eh, kukunin na naman po ng Department of Finance dahil sobra yung pondo ninyo.
Can I respond, Senator?
Sige po.
Yeah. Thank you, Senator. To your three questions, no. The first is, ba't hindi nabayaran? Kasi di ba we're waiting for the GAA, yung enabling law, no? The second is, could we bring down the premium contribution rates? I agree with you po, 100%. In fact, we will recommend, we at PhilHealth, upper management, will recommend to President Marcos that we bring down the premium rates, no? And thirdly, most importantly, you're mentioning, Senator, we hear you loud and clear. Bakit nyo hindi 9,000 yung case rates? Gumalaw kayo, ba't hindi kayo nagtatrabaho? Last February 14, Senator Go, just to clarify, no, when we increased the case rate packages, it was almost across the board, Senator Go, no, which means all 9,000 case rates, almost all were adjusted, no? So we did that last February 14, Valentine's Day po, on almost across the board 30% increase. And now we are in the middle of studying another round of 30%. That 30%, Senator Go, with all due respect, is across the board, meaning lahat po ng 9,000 case rates, apektado po dyan, diba? So tinitingnan talaga namin po lahat, no? It's almost across the board. Thank you very much, Senator.
Sabi ni President Marcos sa SONA niya, bago matapos ang taon, maisama ang benepisyo ng PhilHealth ang chemotherapy para sa cancer sa baga. Atay, ovary, prostate. Di ba? Maisama rin po ang benepisyo para sa mga children with disabilities. Pwede pala.
Yes po, actually
Pwede. O pwede naman pala, di gawin mo. Ang dami pang pwedeng gawin. Ang dami pa.
po, yun, as a Senator, with all due respect, nung minention po yan ni PBBM sa SONA, kami po nagbigay sa kanya ng information, yung timetable as to when these case packages will come out.
So, kaya nga pwede nga pala.
So, Yes po, pwedeng pwede po.
Di, gawin niyo po yung trabaho niyo
Mr. Chair?
Gagawin namin po.
para magamit niyo po yung pondo ninyo na 500
Yes po.
Mr.
billion.
Chair?
Yes po. We shall do po. We shall comply po. Thank you po.
Mr. Chair, meron akong dalawang issue na lang i-raise bago tayo maubusan ng oras. At ito ay matagal na ilalapit sa programa ko. Number one, yung mga delinkwenteng mga employer na hindi nag-remit sa Philhealth, mas malaki pa sana kikitain ninyo kung very efficient ang inyong mga tao sa paghahabol doon sa mga delinkwente, pagpapile ng kaso. Billions pa siguro kikitain dyan. And then number two, bakit wala kayong plano para sa dental care? Kulang. Although meron kayong tinatawag na oral surgery, pero doon sa preventive care, sa dental care, wala kayo. Dapat meron din kayong programa para libre pustiso para sa mga senior citizen. Marami mga senior citizen, parang 8 out of 10 pag pupunta sa programa ko, mga bungal na dapat hindi yon. Dapat magbibigay ka ng libre pustiso. Meron doon sa mga minimum wage earner na hindi ka magpapustiso dahil maliit yung kanilang sweldo. And also, mind you, sir, yung taong bungal o walang ngipin, nadidiscriminate yan. Mahirapan sila maghanap ng trabaho. Especially kung sila ay magtatrabaho bilang clerk, customer service, front desk. Sino tatanggap sila na bungal sila? And then tinatanong ko sa kanila, o ba't hindi kayo magpa-cover sa Philhealth? Hindi po cover ng Philhealth, sir. At dapat, sir, kulang kayo sa information dissemination. Dahil ito, universal healthcare, dapat lahat ng Pilipino, may trabaho wala, nagko-contribute o hindi, ay dapat covered ng Philhealth. You lack in that department. Sana, sir, ipaalam nyo sa lahat ng Pilipino na all you need to do is register and you'll be a member of Philhealth at nagkasakit ka kahit wala kang trabaho, wala kang contribution, covered ka ng Philhealth. Zero copay, ibig sabihin walang out of pocket magagaling sa kanila. Hindi na sila kailangan pang manlimos sa mga politiko, pumunta sa PCSO, sabi nga ni Senator Bong Go, pupunta sa DSWD, punta sa Malasakit Center. Dapat they don't have to do that.
Kaya niyo ba?
Dapat matik na.
Kaya niyo?
Yes po, you heard it right, Senator Go, Senator Tulfo. Currently kasi sa government, wala, diba? But we are looking at, yes, on private also.
When will that happen, sir?
We'll move as fast as we can, Senator, promise yan, and we will keep you posted.
Okay, kasi para sa akin, opo, marami kasi ako narinig ng mga kwento, ng mga reklamo na yung mga pasyente na na-admit sa private hospitals because siksikan sa public at yun lang yung merong pasilidad na para gamutin yung kanilang karamdaman.
Bibilisan po namin po, as fast as we can.
Yung pagkalabas na sa ospital, baon sila sa utang na meron palang perang Philhealth, 500 billion and all. <laughs> Eh, bakit hindi natin ilibre yung mga maliliit natin kababayan na pinagbabayad pa natin ng copay? Dapat zero copay talaga para sa lahat.
President Ledesma, I want to clarify, no? Yung sinabi niyo kanina na walang babayaran sa public hospital, sa ward lang.
Pag sa ward, di ba charity ward?
No balance billing, yes. Yes, sir.
Pag charity ward, that is only 10%. Am I correct?
90% public, 10% private, sir.
Iklaro niyo po na wala ba silang
Yung NBB, yung
babayaran sa public hospital? Yung mga nasa admitted sa hospital, wala. Marami ha. May babayaran sila ha.
Maging sa public, nagbabayad ata eh.
Oh, nagbabayad sila. Yung sinabi mo kanina, wala silang babayaran, wag kang mangako sa publiko na hindi totoo.
Sa government hospitals po dapat NBB, no balance billing, 90% po.
Eh, dapat 100% na lang siguro.
What do you mean? What do you mean 90%?
Libre na.
Just to answer your last question, we'll work as fast as we can, pero siguro a realistic timetable, Senator Tulfo, will be maybe around 6 months po before we can start implementing.
Singit isa pa. Dapat yung mga medisina na reseta ng mga doktor, ilibre na rin sa mga mahirap nating kababayan. Yung mga admitted, tapos may mga gamot na dapat ibigay sa pasyente o nireseta ng doktor, dapat libre na yon, especially sa mga maintenance, dapat ilibre na yon.
Gamitin niyo po yung pera ng <laughs> Philhealth na malibre.
Yung may, sorry, Senator.
Ito ah, gusto ko, <laughs> based on my experience, sa kakaikot ko sa mga hospital, punta ka ng heart center. Nakapunta ka ng heart center?
Yes po. Yes po.
Nakapunta ka na.
Yes po.
Ba't marami pa rin humingi ng tulong doon sa mga billing nila? Kung pumunta ka ng PGH, pumunta ka sa mga government hospital, marami pa rin humingi ng tulong sa billing nila. Hindi talaga totally libre. Pakisilip naman po, President Ledesma.
Okay po.
Dumaan ka ba sa pagiging mahirap? <clears throat> Yung totoo lang, honest answer.
I don't think so po.
Oh, yun lang pala.
I'd like to think we've been financially blessed po.
Pasyalan nyo lang po as president ng PhilHealth. Puntahan nyo yung mga hospital kung hindi ka ba dumugin doon sa mga hospital billing. So, subukan nyo lang po, samahan kita.
Actually, Senator Go, if I can get clarification from SecTed, kasi when I mentioned nga kasi sabi ni SecTed, hindi, hindi, hindi masyado mataas yun. SecTed, maybe can we just, for the committee, for the honorable committee, can we just clarify on the NBB and on the public and the private side? Thank you.
Maraming salamat, Mr. Chair. Yung no balance billing po, ito po ay para sa ating mga poor or indigent. Sa lahat ng pampublikong ospital ng Department of Health, yung 87 po na pinatatakbo bilang with funds coming from GAA, ito po ay merong medical social service. Yung medical social service ang nag evaluate sa kapasidad para magbayad. Ang lahat po ng may hirap, pag na-evaluate dun sa Class C yata yon, Libre yon, no balance billing yon. Ang magbabayad para sa kanila ay Philhealth at yung GAA appropriations ng MOE na every year tinataasan naman ni Secretary Pangandaman. Alam ko, tinaasan na naman niya sa NEP. So, mali din yung sinabi ni Professor Dans na Philhealth lang ang nagbabayad ng individual-based care. Yung taxes po natin na inilalagay natin sa government hospitals ng DOH at yung sa government hospitals ng LGU, yan po ay ginagamit sa individual-based care. Pag sila ay mahirap, dagdag yan sa 40% ng yung sa Philhealth, actually 20, less than 20 pa nga actually dahil sa mahal ng ibang gamot at test. Ang karamihan niyan ay yung GAA na ina-appropriate para sa maintenance operating expenses, MOOE, at yung PS, kasi wala namang professional fee ang doktor sa gobyerno. So yung sweldo nila, yan po, pondo po yan. Ang sumasagot sa individual-based care ay ang national government po. Kayo po, yung Senado at ang Kongreso na nagbibigay ng pondo sa aming mga pampublikong ospital para magbigay ng serbisyo. Ang Philhealth, yun lang, may support value lang siya. Pag mahirap, yun ang no balance billing. At hindi naman ho lahat, karamihan naman ng nagpapatingin sa aming government hospital, ay government employee din. Sa heart center, kung minsan hindi talaga ma-afford ang heart operation sa private hospital. So ang only option nila, magpa-opera sa heart center at iba pang DOH hospital na kaya gawin yung angiography or open heart surgery. Pero may bayad pa rin. So yun yung gusto nating mangyari sa universal health coverage. Lumiit yung out of pocket. Very important talaga na ang magtutulong dito, lumaki yung subsidiya ng Philhealth sa pagbayad sa mga ospital. Yung services po galing sa ospital. Yung Philhealth, tagabayad lang po yan. So ang serbisyo po, Department of Health at local government hospitals ang nagbibigay ng serbisyo pangkalusugan.
Sected, at the end of the day, billing pa rin ang pinag-usapan dito. Executive Director Ventura, sa inyo, sa Heart Center, di ba maraming nagpapabypass sa inyo?
Opo. <clears throat> Opo.
Maraming nagpapa-angiogram sa inyo. Ha, magkano po ang billing nila pag lumalabas sila? Halimbawa lang.
Sige, isa pong angiogram, ang costing niyan pagka-pay, mga 70, 50 to 70, depende kung anong kwarto po.
Plus professional fees, magkano po?
Kasama na po doon.
70.
Pero yung
Magkano sinasagot ng Philhealth?
sa mga 10 to 10, 20, mga ganun.
10, 20. Yung 50,000, saan nila kukunin?
Eh, depende ho kung anong classification ho nila.
So,
Sometimes pwedeng, ano sila,
di ba lumalapit sila sa DOH for MAIP?
opo.
Oh.
Bakit hindi tulungan ng Philhealth, lakihan pa nila yung ang tawag nito, ang case rate nila doon sa heart?
<clears throat> Well, meron rin naman silang Z benefit. For sa ano po, sa CABG or bypass. May Z benefit po sila. Ang ginagawa nila is nagbibigay ng almost 550,000 para sa ano, sa magpapa-bypass.
Pero naniniwala ka kulang talaga yung naghahanap pa sila ng paraan, no?
Eh, oh. <laughs> Oh, kumbaga,
'Di ba? Nagmamakaawa. Yung iba hindi pa naoperahan, 'di ba? Dahil wala silang, nag-iipon pa sila.
marami po, marami pa.
President Ledesma, pakitingnan nyo naman, ang dami dyan sa heart center, hindi pa po sila naoperahan dahil wala, takot sila magpa-opera dahil baka wala silang pambayad. Baka pwede niyong silipin ito. May mga heart warriors dyan. Dito pa nga pupunta sa amin eh. O, dapat pwede naman silang pumunta sa inyo. Na baka taasan niyo po yung tulong kasi meron nga kayong 500 billion. Alam mo, Sir President Ledesma, hindi maintindihan ng ordinaryong Pilipino po yun na meron kayong pondo na 500 billion. Tapos ito, naghahanap pa sila ng tulong mula sa iba't iba. Mangungutang pa yan.
Senator,
Dalawa lang yan ha. Taasan niyo yung tulong ninyo, counterpart ninyo sa pagpapaopera sa mga case rate. Then, pag-aralan natin ng mabuti dito sa Senado, andyan na yung bill, no? For interpellation na, yung i-reduce po yung or suspension muna ng pag-increase ng contribution. Ang sakit po mag-contribute sa mga ordinaryong Pilipino. Bawat piso po ay napakahalaga sa ordinaryong Pilipino.
duly noted.
Magko-contribute sila habang nakikita nila na meron pa kayong 500 billion.
Duly noted, Senator Go. We will comply. Also, Senator, we will also schedule a meeting immediately with the Heart Center. No, sa schedule po namin yan. We will see how we can move forward po.
Hindi lang po sa Heart Center, NKTI, yung mga nagpapa-transplant, dialysis, punta ka ng lung center, punta ka sa children's hospital. Ang dami dyan. Marami mga pasyente na kailangan, biliary atresia, na hindi po wala silang kakayahan talaga. Hindi nga nila yung iba namamatay na lang po dahil hindi nila ma-afford ang pagpapa-opera sa mga transplant po. Pakisilip naman po, yan lang po ang pakiusap ko sa inyo, President Emmanuel Ledesma.
We shall definitely comply, Senator Go.
Sir, gamitin niyo po ang pondo ng PhilHealth sa health po, tulong sa mga mahirap. Pera po ng tao yan, ibalik niyo po sa tao yung pera ng tao.
We shall comply po.
Mr. Chair?
Thank you. Thank you, Senator.
Okay. Bakit hindi kino-cover ng PhilHealth yung CT scan, MRI, ultrasound?
Senator, we're currently reviewing nga yung sa outpatient, no?
Outpatient nga. Halimbawa, nirekomenda ng doktor, yung sabi mo konsulta program, pupunta sa doktor, sabi ng doktor, ganito yung simptomas mo. So, kailangan dyan, i-ultrasound kita o pa-CT scan kita, pa-MRI. Ito kasi yung madalas inilalapit sa mga politiko, inilalapit sa amin. Na dapat hindi na nila kailangan pang pumila-pila, magmakaawa, kumatok sa pinto ng mga politiko para matulungan sila sa mga ultrasound, CT scan, and MRI. Eh, meron palang 500 billion na excess or pondo.
Noted, Senator Raffy, pinag-aaralan po namin yan mabuti.
And when will it,
We're looking closely into that po.
kailan po mangyayari po yun, sir?
We will move as fast as we can po.
So gusto ko, sir, by next year, libre na po ito para sa mga mahirap nating kababayan.
Yes, sir. We will work as fast as we can po.
So ayoko na po may kakatok. Although hindi ako nagreklamo, gustong-gusto ko nga makatulong. Pero bakit pa sila kailangan kumatok? Eh, samantalang talagang libre dapat yung para sa kanila. Hindi na kailangan pang pumila o maghanap ng politiko na mabait, na tutulong sa kanila, etc. So dapat PhilHealth na mag-provide noon. So next year, libre na po.
Sige po. Most likely po by next year po. We will focus on the indigents po. Yes po. Yes po.
Thank you, sir.